Basta gagala, wala tayong intermittent fasting ngayon. Kakainin natin ang free food accommodation kasi sayang naman pag hindi natin kakainin ang libre. Libre na yan, no? Wala ang aking dalawang kasama dyan kasi tulog pa sila. Kumuha ako ng coffee, timpla tayo ng coffee. Nilagyan ko lang ng dalawang sachet na creamier para hindi naman masyadong matamis. Napakahirap pala mag-video na hawak kamera ang isang kamay, gumagawa naman ng isang kamay. Ay nako. Halos matapon-tapon pa yung coffee na hinahawakan ko. Okay, dito tayo sa pagkain na ano, free nila. Kumuha lang ako ng itlog dyan. Mga iilan na lang ang natira na pagkain nila kasi kanina maraming tao. Kaya napahuli kami para hindi naman masyadong maingay. So kumuha lang ako ng dalawang kutsara at saka yung potato. Potato fry. Yun lang ang kinuha ko. Meron naman silang pansit pero ayoko lang magpansit. Yun lang ang kinain ko. Nangangalay na talaga ang kamay ko dyan sa kakahawak ng kamera. Ay nako. Ganito pala pag ano, walang kasama na humahawak ng kamera kung nagbibideo tayo. Reklamo ako dyan ng reklamo na sakit na ang kamay ko. Sabi ng kasama ko dyan, ako nakahawak ng ano ng kamera. Approachable siya sa mga ganito. Pero ang problema, pag siya nang humahawak sa kamera, tawa ng tawa. Hindi mo na makukonsentrate kung anong ginagawa mo. Imbis na magalit ka sa kanya, ay hindi natuloy. Kasi natatawa ka na din sa mga reaksyon niya. Okay, salamat sa panonood.